Hello, mga kapanay! Nagpunta pala kami sa <laughs> Nabubulol. Nagpunta pala kami sa Philippine Supermarket. At nakakita nga ako ng damit. Oh. Ano lang to? 25, dalawa. Ang sabi nga ni ate ay 30 daw, 15 isa. Ang sabi ko naman, ay, dalawa 25 na lang. Lagi naman ako dito bumibili, sabi. <laughs> Lagi kasi ako bumibili. Tapos ayun, sabi ni ate, bago yung ate tindera, sabi niya, o sige, itatanong ko kay boss. Tapos ayun, tinanong niya sa boss niya, ayan, dalawa 25 binigay sa akin. Kaya ayan, binili ko na siya. Yung palang tindahan ng damit nato, di ba, yung Philippine Supermarket. Pagpasok mo, kaliwa, tas di ba dito yung kainan? O, sa kainan, meron doon tindahan ng damit, doon ako bumibili. Tas sa may gawin naman doon, tindahan ng pampaganda. Isukat natin nang makita natin kung maganda ba siya. Ayan, ganito pala yung itsura ng isa, oh. Ang gandahan, oh. Tignan mo naman sa halagang 12.50, oh. Ang ganda. May tali siya. Ikaw bahala kung gusto mong patalikod, pero ako paharap ko siya itinatali. Mahilig ako paharap. Kasi nga, patagiliran. <laughs> Patagiliran ko siya itali. Ayan, paribo na ganyan. Ang ganda, ano? Oh. Ano lang yan, 12.50, oh. Tsambahan kasi doon, minsan may mga dumadating doon na magandang damit. Kaya dapat pagpunta mo, check-check ka. Parang ukay-ukay kasi siya. Check-check ka kung may maganda ba, ganyan. Mga t-shirt nga rin, naghahanap ako kaso wala daw dating ng mga t-shirt, puro mga dress lang. Kaya ayan. Oh, di ba? Ang ganda naman, oh. Para kang princess. <laughs> Yung isa naman, isukat natin. Ganito naman pala yung itsura ng isa. Maganda to kung bahay talaga kasi yung tela niya, oh, malambot. Kaya komportable to pag suot mo sa bahay. Sa Pinas, naghahanap din ako ng mga duster kasi mahilig ako sa duster eh. Kaso yung mga duster sa Pinas, maiiksi. Kadalasan mga sleeveless, di ba? Eh, dito nakakita ako ng ganito. Kaya binili ko siya. Kaya nga medyo maiksi siya, kaya medyo nakayuko ako eh, kasi para humaba ba. <laughs> Kasi pagka nakadiretso ako, oh, medyo maiksi. Kaya, oh, medyo kita yung binti. Kaya nakayuko akong ganyan. <laughs> Pwede kaya ito yung lalabas ka ng bahay, nakayuko ka na lang na ganyan. <laughs> Nakabaluktot ka na lang na ganyan para yung haba niya umiksakto. Ano lang to, pang bahay. O kaya pwede rin namang ipanlabas mo na. Kanya-kanyang trip naman yan, di ba? Mag-leggings na lang siguro ako pagka panlalabas ko. Ayan, ganito ang itsura niya. Komportable talaga siyang suot. Ganyan siya sa likod. Ay, hindi ko pala nakita yung likod nung kanina. Ano, hindi ko naipakita. Hayaan niyo. Mas importante naman ang harap. <laughs> O, ayan mga kapanay. Sulit na sulit ano, sa halagang 25 dirhams, may dalawang dress ka na. Babush!